Isa ang probinsya ng Pangasinan na may maraming beach na pwedeng puntahan. Isa na nga rito ang Patar Beach na may malapingkis na buhanginan at malinis na karagatan. Madadaanan nyo lang din ang katabing lumang lighthouse na nakatayo pa hanggang ngayon. Ito na ang pangalawang yugto ng biyahe natin sa Zambales, Pangasinan Loop. At dahil idineklara ng tag-ulan ay hindi na natin maiwasan sa biyahe ang pabago-bagong panahon. Galing Zambales ay dumiretso kami sa probinsya ng Pangasinan. No choice kami kundi suungin ang ulan hanggang sa marating namin ang tutuluyan. Bolinao, Pangasinan ang sunod na destinasyon at dito kami magpapalipas ng gabi. Sharing na kami ng pagkain sa hapunan. Sa pagkakaalam ko, four hundred per tao ang aming ambagan. At sulit na din ang ganitong bilao para sa anim na katao. Nasaktong gutom ang lahat para maubos to. Gumising ng maaga kinabukasan para pagmasdan ang kalmadong karagatan. Ang sarap sa kaisipan ka JuanTrip pag ganito ang nakikita mo sa paligid. Pahinga lang saglit para gagaan ang loob mo at makapagnilay-nilay ng kahit ilang minuto. Hindi pagsasayang ng halaga ang ganitong paggagala. Minsan, nakakatulong din sa atin para makapagplano, mabawasan ang bigat na dinadala mo. At dito nga kami napahinto sa mga nakahilirang puno. Mala Siargao vibes ang datingan pero mas lamang pa din sa dami ng puno ang Siargao. Magandang spot para mag-picture-picture. Siyempre, pasok natin yung B-roll.
So mga ka-JuanTrip, papunta na kami dun sa may lighthouse dito sa may Patar. So huminto lang kami saglit dito kasi mala Siargao vibes kasi rito. Tingnan nyo naman oh. Oh.
Sa mga di nakakaalam, Durotars ang gamit nating gulong. Made in Thailand, kaya subok na natin to sa mga ganitong biyahe. Buti binigyan tayo ng magandang panahon bukod sa tag-ulan na ngayon. Mga kaibigan, napakagala dahil masarap magmotor sa lugar na hindi pa masyado tuklas na pwede natin ma-share sa iba. Hindi na pala kami nagsuot ng helmet dahil malapit lang naman ang pupuntahan namin. Kaya panalo magmotor sa probinsya at ang unang pinuntahan namin, Cafe Bolinao Lighthouse na malapit lang din sa dinadayong Patar Beach. Wala na kayong babayarang parking fee pagdating dito at yung mga kasama natin, bumili na rin ng mga local made na produkto. At sa atin, Rip Magnet lang ang remembrance na napuntahan na natin ito. Bali, magbabayad lang kayo ng environmental fee bago makapasok sa mismong lighthouse.
So pag kumuha kayo ng environmental fee dito sa Bolinao, goods for lahat ng tourist spot dito. One time payment lang yung uh, environmental fee.
Pangalawang pinakamataas na lighthouse sa buong Pilipinas na ginawa noong nineteen oh five ng iba't ibang inhinyero, Amerikano, British at Filipino, na may taas na three hundred fifty-one feet above sea level. Sarado ang mismong pintuan ng lighthouse kaya bawal siyang akyatin. Ang lighthouse o parola ay nagsisilbing gabay sa mga sasakyang pandagat na dumadaan malapit dito. Pinasok namin tong lumang ruins na puro pangalan ang nakasulat sa dingding. Nawasak at nasira dahil siguro sa mga bagyong dumadaan dito. Marami kaming nakita sa likod, may maliit na butas. Akala mo may lalabas na maliit na tao. At ito naman yung parang bunker na pwedeng pagtaguan o taguan siguro nung unang digmaan. Yung mga dating issue lang noon, naging kasaysayan na ngayon. At mas marami pa tayong mga bagay na hindi pa natuklas. At maswerte tayo na kahit paano sa bawat paglalakbay natin, kaalaman at kasaysayan na pwedeng maibahagi sa inyo. Malapit lang din naman ang susunod naming destinasyon. Kaya tumigil saglit sa pandesalan para makasubo ng mabilisan. Ito yung kanto papasok ng Enchanted Cave na ilang taon na din ang nakalipas bago nakabalik dito. At basic lang sa gulong na Quick Tires Phoenix na gamit ni James T V.
Ganito lang ang daan at kaya lahat ng uri ng sasakyan. Sobrang laki na rin pala ang pinagbago simula nung nakapunta tayo dito. Di na rin kami sumubok na mag-antay dahil two hours pa dahil sa maraming nakapila. At mas maganda ang weekdays kayong pumunta. Sa halip, nag-almusal na lang kami at tikman ang paboritong dinakdakan na panalo dito sa norte. Hanggang sa bumalik kami sa resort na pinagstihan namin. At sobrang lawak ng parkingan pag may dala kayong sasakyan. Dito na kami maliligo at mag-uubos ng oras. Magtampisaw, magbabad, magkwentuhan sa magandang dagat ng Bolinao. Yung mga batang babad sa pagliligo, nakikisabay din sa kulitan. Ganyan ang mga batang probinsya. Hindi lahat babad sa social media. Sobrang ganda ng lugar na to, ka-one trip. At bago magtanghalian, nag-take off na kami dahil sa mahaba-haba pang biyahe. Malaking bagay talaga pag may dala kayong kapote pag sa ganitong panahon ang biyahe. Umaaraw sa ibang lugar at bubuhos ng ulan biglaan sa unahan. Dapat ready kayo ka-one trip. At panibagong full tank natin kay Gulat, two hundred forty-four pesos. At ito ang parte ng Sual, Pangasinan na nakaka-relate lang ang mga dumadaan. Kaya pasyensya at unawa kapag ikaw ay dadaan dito. Dito na kami dumaan sa may Labrador, Bugallon, Aguilar hanggang Mangatarem dahil mas mabilis ang ruta dito. Medyo traffic lang sa boundary ng Tarlac at Pangasinan dahil sa ginagawang kalsada. Hindi rin natin maiiwasan ang biglaang aberya sa biyahe. Yung motor kasi ni James T V nagkaroon ng problema sa C V T. Hindi na makakabuelo na parang may kakalang na bakal sa loob nito. Dito kami nakahanap ng shop sa may Camiling Tarlac. Ang nangyari, yung nut sa torque drive napudpod at muntik ng kumalas dahil siguro sa maling pagkabit o pagpasok ng thread nito. Buti na lang naagapan at hindi lumala hanggang sa magpatuloy kami sa biyahe at padilim na din sa mga oras nito. At tansya namin, five to six hours pa ang babiyahein namin pabalik na Manila. Panibagong full tank ulit kay Gulat, one hundred fifty pesos, at nagpaalam na rin tayo sa mga kasamahan natin. Anumang panahon at aberya sa kalsada, tuloy ang biyahe at sabay-sabay uuwi sa kanya-kanyang pamilya. Isang solid na namang biyahe. Yun lang ka-one trip, hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood at marami pa tayong lugar na tutuklasin. Ano ka-one trip? Sama ka sa biyahe ko?